Buo natin dinala dito yan eh. Tingnan mo, hindi pantay.
Hindi nga, yun nga, nahalata ko agad eh.
Ba't walang ano?
Wala, doon sa lamesa.
Walang bracket dito.
Ha?
Wala sa lamesa.
Oo.
Ba't wala?
Walang bracket dyan.
Doon lang pinatong ah.
Ikaw,
Ito.
Ito, wala dito.
pinutol mo ba?
Dito meron.
Ayan oh, meron eh.
Bigay sabi mo dinilagay.
Sino ba humawak nito?
Ayun, si ano, si Panix.
Baka nagpapanik ka nung ginagawa mo.
Si...
Ikaw gumawa nito? Hinawakan mo to?
Opo.
Hmm.
Pero buo naman yan, di ba, nung dinala dito? Ba't kulang? Buo naman nung dinala dito yan, di ba?
Kuya, hindi pwedeng wala.
Yung nakaganon.
Yung bracket eh.
Yung sa kabila. Tinan mo yung sa kabila.
Ito.
Ano?
Ito dito.
Ito.
Ah, saan?
Ito parang kapalit din.
Paano tayo uulit dito niyan?
Oo nga. Eh, sa...
Ito.
Ah, oo yan.
Oo.
Saan mo nilagay?
Dito lang sa lamesa. Pinutol mo ba?
Ano daw?
Nabebenta ba to? Baka binenta mo pa.
Ito wala oh.
Di pwedeng wala.
Wala. Doon lang pinatong doon.
Paano yun? Baka na-misplace lang nila sa loob.
Ha?
Baka na-misplace lang.
Ayaw nga tayong harapin eh.
Oo nga.
Idol, yung tao mo hindi pwede hindi humarap.
Ano, Panix, halika dito.
Baka may nagtago.
Eh, ba't?
Wala, pinatong ko lang din sa lamesa.
Ano nakabit mo dito?
Pero ikaw gumawa nito.
Yes po.
Hindi pwedeng ganyan, ba't kulang?
Alam niyong kukunin ngayon eh.
Oo.
Eh, maayos namin dinala dito yan eh.
Yan nga.
Nandun lang sa lamesa eh.
Anong gagawin natin ngayon?
Anong gagawin natin ngayon dyan? Eh, baka binenta mo.
Papa-welding natin. Kakaltas ko sa'yo. Ano, idol? Ganun na lang.
Hindi, idol, hindi pwede eh. Ano yan, stock yan eh. Hindi pwedeng wala kasi ang ayos namin dinala dito yan, oh.
Oo nga eh.
Eh, sabi nyo, ika-carbon lang. Pero bakit nawala yung isa nito? Eh, buong buo yung bike dinala dyan.
Kaya nga.
Eh, alam nyo naman, pagka medyo mahal natin yung bagay, mawala lang kahit tornilyo, masakit eh.
Oo. Ayun talaga. Eh, dito ko kasi inano sa kanya yon na sabi ko ilagay niya doon sa loob. Hindi ko alam kung bakit, paanong nawala.
Nandun lang sa loob eh, nung umalis tayo kagabi.
Ba't mawawala kung nandun lang sa loob? Eh, alam nyo naman kukunin ngayon yung motor. Paano makakaulit ng paggawa kung ganun yung gawa? Pagka, syempre, pag binigay sa inyo, kailangan alagaan nyo.
Oo.
Kasi pinagkatiwala sa inyo nung may-ari. Pagka pinagkatiwala nung may-ari, dapat pagka nakuha nyo, alagaan nyo rin. Kasi inaalagaan ng may-ari yan eh.
Mm.
Sa lahat ng mga pinapagawaan, dapat kayo, meron din kayong care dun sa motor.
Eh, mm.
Kaya nga pinagkatiwala sa inyo eh. Kasi di ko naman bibigay sa inyo to kung di ko pinagkatiwala, idol eh, di
Anong gagawin dyan?
Di ba?
ba?
Tama.
Anong magagawin natin dyan?
Sa lahat naman ng, kunwari, ikaw, di ba? Kunwari, may motor ka. Dinala mo sa pagawaan, pinagkatiwala mo. Siyempre, pag mahal mo yung motor mo, kailangan mahalin din nung gumagawa.
Mm.
Hindi pwedeng basta-basta lang. Paano gagawin natin dyan?
Napa.
Anong pangalan mo, idol?
Joshua.
Joshua. Anong gagawin natin ngayon dyan, Joshua? Tayo mo ba bang sabihin ko?
No, gusto mo, kunin na lang natin yung dalawa, hingi na lang natin.
Bawas na lang sa ano siguro.
Ibabawas ko na lang sa sahod niya.
Pero shoulder na lang, sa shoulder nyo na lang po.
Oo, pwede. Ganon. Ganun.
Kaltas na lang sa sahod.
Oo.
Pero ang tagal niya, hindi ko pwede iuwi ng ganyan yan.
Papalitan natin ng bago, kakaltas ko na lang sa'yo. No, ganun na lang, idol.
O, ganun na lang, idol. Para hindi naman medyo masakit.
Para, ano, papalitan na lang natin ng,
Pero mahirap kasi yung stock niyan eh. Hindi tayo basta-basta makakahanap ng stock.
hahanap ko na lang sa ano,
Mahirap yan.
papalitan na lang natin ng ano, yung same na same.
Naka-stock, hindi ko alam kung magkano. Pagka pinagkatiwala, kailangan alagaan nyo din.
Ikaw, kakausapin mo si idol kung ano na lang. Kung paano gagawin.
Paano na lang? Paano na lang po ako ng stock?
Saan ka hanap niyan? Ang hirap ng stock niyan.
Sa mga dealer pa yun, o kaya sa pinaka mismong Yamaha yun.
Hindi ko naman pwede ilabas ng nakakarbon nga tapos hindi naman kumpleto yung parts.
Paikakaltas ko sa'yo kahit halimbawa kung
Abono pa si amo mo.
Dinala dito ng buo, kukunin ng kulang.
ano, ikakaltas na lang sa'yo. Paano, idol?
Ano? Kaya mo na.
Ha?
Kaya mo na.
Yaman mo na. Eh, wala naman tayo magagawa. Ganun talaga eh. Hindi na tayo uulit.
Humingi ka ng pasensya, hindi pwede yung gano'n.
Ganun ka talaga magtrabaho?
Hindi.
Eh, bakit ganun? Ba't kulang?
Hindi ko alam kung saan ko natang gabi ng kami bago umalis.
Pinatong mo lang, hindi mo, sabi, hindi mo inalagaan, hindi mo inalam kung saan mo pinatong, hindi mo tinago.
Sa loob po.
Hindi dinouble check.
Hindi mo na double check kung nasaan.
Hintay mo pa sabihin ko?
Oo.
Sabihin ko na ba?
Sige na.
Sabi niya.
Sabihin ko na? It's a prank!
Ito kasi, idol.
Napaiyak na siya, Gagi.
Ito yung... Ayan na!
Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry.
<laughs> Naiyak na, idol!
Sorry! Yung amo mo kasi, yung amo mo sabi, i-prank kita.
Ayan na, naiyak na, idol.
Sorry, sorry, sorry.
Paiyak na.
Sorry, sorry, sorry.
Ano? Ito kasi, ito, taga Batangas to.
Namula. Namula.
Ito yung
Sorry, sorry. Yung amo mo kasi sabi, i-prank kita eh.
bago ko kasi. Ito yung ano, bago siya dito.
Bago siya.
So, tinuturuan ko pa kung paano magliha ng maayos, lahat.
Mm.
Sabi ko, lahat ng hahawakan niya, kailangan maingat ka.
Mm.
Ganyan.
Totoo yun.
Eh, gusto ko i-prank. Lahat kasi ng bago dito, ipinaprank namin.
<laughs>
Eh, gusto ko i-prank yan. Ah, di ba?
Gusto ka daw i-prank nung amo mo. Ayan, na-prank.
Napagutusan lang kami, ha.
Napagutusan lang ako, ha.
Ayan.
Napagutusan.
Iiyak na.
<laughs> Pahiyak.
Iiyak na tuloy.
Namula. <laughs> Sorry, sorry, sorry. Joke lang yon.
Oh.
Oh, wag ka umiyak.
Wow.
Tubig!
Nadaya mo ako doon.
May tubig doon.
Ano?
Ha?
Nadaya, nadaya.
Na, hindi.
Nadaya ka? Feeling na na-prank ni Idol.
Kabado.
<laughs> Salute kasi napakaganda ng gawa ng JL Carbon. Nilihan nila ng maayos to. Hindi nila minadali. Kaya nung una gustong gusto ko nang kunin, pero nung time na gusto kong kunin, ayaw pa nila ibigay kasi nga mas gusto nila pulido at maayos kong makuha yung gawa nila at mismong bike. Pero yon, nandito yung parts mga idol, prinank lang talaga namin.
Shout out mo nga.
Sa mga gustong magpa-carbon, katulad ni Fort, eto mga idol yung gawa nila. Ito yung forged na carbon nila. Ito yung twill na carbon.
Di ba? Baka daw po.
Skyway tayo, tapos
Uwi ako ng tubig.
extra.